Blessed day morning po sa ating lahat, mga ka-59, and I hope na maging maayos po yung duty natin, especially po sa mga incoming. Paki-double check po natin palagi yung ating mga pag-i-endorse ng ating mga kailangan i-endorse sa mga kasama natin, especially yung pag-sign sa mga logbook. Huwag natin pong kakalimutan yan. Bago tayo mag-out, yung mga outgoing or yung mga outgoing, kailangan ipa-receive ng maayos sa ating mga kapwa security personnel sa logbook po natin na na-endorse natin ng tama yung ating mga in-endorse sa kanila. So, yun po. So, ang pag-uusapan po natin ngayon na gusto ko pong maibigay ng maayos na pagpapaliwanag base po doon sa ating mga physical appearance. Ang ating pong topic ngayon is about bakit ba napakahalaga ng physical appearance sa mga security personnel. Pag sinabi ng security personnel, hindi lamang po ito sa mga <coughs> excuse me, sa mga security guard. Most probably, syempre, ang mga security officer. Ano po, kaya pag sinabi security personnel, kasama dyan ang mga officer, lahat ng mga manggagawa sa security industry. So, yung mga empleyado rin na nagpa-follow sa atin na kahit security personnel, dapat din po ito. Ano po, bakit napakahalaga ng physical appearance sa isang manggagawa or higit sa lahat sa mga security personnel? Unang-una po, ang trabaho natin hindi naman biro. Sobrang dami ng ating gagawin. Kaya nga ang trabaho ng security, like ko sinasabi sa mga previous vlog ko, hindi po trabahong tamad. Kasi pag tamad ka, natural sa physical appearance mo, eh, mukha ka talagang pangit pakinggan. So, sa mga word na sasabihin ko, nalilitata ka, dugyot ka tingnan, di ba? Yung ganyang term, hindi po ito panglilibak, hindi ito dinadown yung mga security personnel natin. That is what we call the constructive criticism. Kini-criticize tayo not to the point na biniblame, but we have to reconstruct. Ibig sabihin, inaayos tayo. Diba, like nga sinasabi, di ba, kapag nga may pilay tayo, di ba? So, pag pinabayaan mo yung pilay na yan, eh, baka magkaroon ng komplikasyon, ikamatay natin. So, ang gagawin, iayos ng mga doktor yan sa orthopedic o yung mga manghihilot, di ba? Iko-correct nila. So, di ba napakasakit pag kinorek yung mga pilay? So, ganun din po. Pag inaayos tayo, minsan mararamdam natin parang ito. Pero ang point is, sino ba yung makikinabang na to? Okay. So, pangalawa po is napaka-observant po ngayon ng ating mga tao, ng mga client, ng mga visitors natin, ng mga tenant natin, ng mga boss natin. Siyempre, andyan yung tinatawag na judgmental minsan eh. Hindi natin kasi maaalis yan. That is nature na po ng tao yan. Hindi natin sila mapiplease. Kahit naman tayo nasa security industry, lalabas tayo dyan sa paligid or magmo-malling tayo or what, makikita mo yung mga kapwa ng security personnel dyan sa paligid. Di ba mapapansin mo, talagang napakalalausig. Ako nga pag umalis ako, pag nagmo-mall ako, pumunta ako sa mga nakikita, nadadaanan ko sila. Sabi ko, bakit hindi nila kayang ayusin yung sarili nila? Sumasweldo naman. Makikita mo yung itsura ang mga uniforme, naninilaw na.
Ang mga paraphernalia hindi nalilinis, akala mo bulok na santol na. Diba? Tapos, ang mga ano, hindi pinaplantsa. Tapos, ang hahaba pa ng buhok, hindi nagpapagupit. Diba yung parang, ito ba yung magiging imahe ng isang kumpanya kapag ganyan ang mga guard natin? Kasi tayo ang show window ng company. Papasok ang mga tenant, ang mga client natin, mapupunahan agad guard. Tapos kung makikita minsan, hindi magandang pakinggan, pero minsan ang parang bahong tingnan. Kasi makikita yan eh, kung ilalayuan tayo ng mga client natin, ng mga customer natin. <coughs> So, ano yung magiging impression sa company kung saan tayo nandun? At lalo naman sa agency, nakalagay dyan, nakabalandra din yung pangalan ng agency, nakabalandra ang pangalan mo dyan. Tapos, hindi mo ayusin yung sarili mo. Hindi ito sabihin kapritsyo, hindi po. Bilang isang manggagawa security, kailangan punta kayo ng mga mall, malalaking mall. Tingnan mo yung mga guard dyan, di ba? Napaka-snappy nila. Talaga naman ang mga uniforme, plancha ang plancha. Sabi nga, nakakaputol ng damo yan pag dumaan ka sa, ano, di ba? Kasi noong mga panahon na naka-almirol pa nga yan eh. Talagang pag dumaan ka sa mga madamo na daanan, kasi no, hindi pa naman uso yung mga sime-semento, sabi ng matanda eh, mapuputol talaga yung mga damo na dadaanan mo kasi talaga naman nakalinya, tuwid na tuwid talaga. Eh ngayon naman, tingnan mo yung mga uniforme ng guard, lalo yung mga long sleeve, yung mga pantalon, parang escalator. Alam mo, di ba, daming mga ano-ano yung crumple-crumple na ganyan. Kasi sabi ko, parang na escalator ah. Or hagdan, ano, rice terraces, ano, taniman natin ng palay. Di ba yung mga ganun, hindi ito panlilibang. Dinadaan natin sa biro, minsan pa nagsabi ko sa mga guard natin, not to the point para sila i-blame. Kasi kailangan eh. Kasi ito yung impact sa atin, di mga officer. Lalo naman dapat ang officer maging maayos mag-uniforme, hindi yung mukha namang napakalaki ng barong, akala mo naka-maternity dress, may mga ganyan eh. Tapos, hindi rin nakaplantsa. Diba, sayang eh. Kumbaga nag-e-effort na tayo sa ginagawa natin sa trabaho. 12 hours kang naka-duty, araw-araw mong ginawa, linis ang paraphernalia, tapos hindi mo pa magawa naman. At sa sarili mo pa yan ha. Kasi ito yung reflect niyan eh. Kung yung sarili mo, hindi mo kayang i-handle, hindi mo kayang i-manage, how much more sa trabaho na i-assign sa'yo? Hindi. Kasi kung snappy ka, maayos ka, makikita ng kliyente yan, ito mahusay magtrabaho to. Kasi bakit? Kasi tignan mo na sa uniforme, itsura pa lang talaga naman ano. Minsan nakakadaya eh, di ba? Minsan ang husay, mang ayos na uniform, tapos pag magtrabaho, sporpor pala. Pero ganun talaga, kayang iayos yun eh. Kasi nakikita mo sarili kung kayang gawin yung sarili niya, sigurado meron lang pagkukulang sa trabaho to. Pero yung makita mo na ganun siya, tapos bandang huli, ang ayos naman pala magtrabaho, sayang naman. Ba't di mo unahin yung sarili mo? Kasi sayang eh, magkakaroon ng misinterpretation sa'yo yung mga client sa itsura mo. Hindi ito para sa lahat naman tayo may mga itsura eh, kaya lang minsan hindi akma. Kung tayo nasa basurero, siguro hindi naman masama yung ganun. Natural, alam mo magtuxedo ka pagka garbage collector ka. Normal yun, we have to respect din kung gano'n itsura, natural. Eh, ang kaharap niya, puro basura. Alangan naman nakabarong pa yan. Eh tayo, we are security personnel. Magsusuot ka na mukha kang kargador.
Sa mga nababansagan pa, mga bakal boys. Alam mo yung mga nangunguha ng mga bakal-bakal, di ba na, may mga ganyan ba inassignan ko dati? Para daw mga bakal boys. Totoo naman, marami akong hinandle din ng mga <clears throat> na-assign ko. Ang mga guard pag dinadatan ko, grabe talaga. Talagang para silang mga nasa bukid. Ang mga sapatos nasa semento pero nagigitata ang mga sapatos. Ang uniforme naninilaw, inayos po natin yun kasi hindi tayo pagkakatiwalaan. Kaya noon may mga time pa na naka-assign ako sa isang store, talagang puro mayayaman dyan sa BGC. Abi, ang binabantayan po doon ng mga guard namin. Nung ako'y bago dumating kasi baka daw mag-shoplift, kasi mukhang mga shoplifter daw. Sa itsura kasi, di ba napagkakamalan tuloy? Ang binabantayan mga guard. <coughs> Siyempre, nung dumating ako, hindi po pwede kasi bilang officer, napakasakit sa atin no, na tayo yung pagbibintang. Ayun pala, sila talagang gumagawa. Biniblame lang kunwari ang guard. Inaano nila, sinisegue nila ang management. Eh, nung dumating ako, hindi naman iniyayabang natin. Eh, madami kaming nahuli. May mga online-online na sila, doon binibenta yung mga property or mga staff ng mga company. So, gano'n. Marami tayong naano doon. So, gano'n. Kaya nga dapat ingatan po natin. Kasi ito yung magiging reflect sa atin kapag ganyan tayo sa physical appearance. Mawawalan ng ano yung ating mga <coughs> excuse me, yung medyo ano lang kasi yung aking pakiramdam ngayon sa ubo, sa sipon. Pero okay naman na. Magiging ano sila dyan eh, yung mawalan tayo ng tiwala, mawawalan sila ng tiwala sa atin. So, dapat ayusin po natin. Next po is yung it refers for your personality. Nagre-reflect sa personality mo yan. Kasi kung ikaw ganyan ka, salaula ka sa sarili mo, dugyot ka, sinasabi ko na para maramdaman naman ng iba, hindi ka naman siguro po ganun. Lahat naman tayo hindi ganun eh. Kumbaga parang nakasanay, huwag dapat. Kailangan maging malinis. Kasi kung maayos sa sarili mo, nakikita yung personality mo na yan sa itsura mo. Kasi ang mga client, di ka naman kilala niyan eh. Una, titingnan ka sa physical appearance yan. Kaya kapag nag-a-apply, di ba, kailangan napakaayos, talagang maayos ang pananamit mo. Pag nag-a-apply, di ba, kahit sa security, dapat ganun. Di, sir, bago lang po kasi ako, wala pang pambili. Pwede ba yun? Sasabihin ng company, hinire kita dito, hindi para kami mamroblema sa'yo. Simpleng uniform yan, di mo kaya masolusyon na mag-a-apply ka, tapos pupunta kayo sa amin, eh di problema lang ibibigay mo sa malamang, o di ano mangyayari sa'yo. Kaya iwasan yung awa effect. Kaya ko sinasabi sa mga girl, iwasan yung pakaawa effect. Mahirap ka na, wala ka nang pera, mukha ka pang pulubi, ano mangyayari sa'yo? Hindi ka papasukan ng positive energy. Kailangan, imposible na walang pera, sumasweldo tayo. Na kahit konti, may pera pa din yan. Kaya kailangan iayos yung sarili natin. Mag-uniforme naman, magplantsa, talaga mag-i-invest. Kasi ang ibang katwiran, lalo sa mga guard ko, mga nagpapaaral po kasi ako ng kapatid, tinutulungan ko yung girlfriend ko, nag-aaral din, yung mga magulang ko. Teka, teka. Sabi ko, unahin niyo yung sarili ninyo.
Walang masamang tumulong, pero paano yung sarili mo? Ikaw ang breadwinner, puro bread eater yung mga kasama mo. Paano kung yung breadwinner na bread loser na, anong kakainin ng mga bread eater? Bato. Diba? Damo, suga na lang. Ibig sabihin, unahin mo yung sarili mo kasi ikaw yung nagbibigay sa kanila ng supply. Kumbaga sa tubig, you are the water reservoir. So kung maiiga ka, anong mangyayari dun sa mga bibigyan mo ng tubig? Kaya nga hindi, kumbaga hindi pa panahon, mas masarap tumulong eh. Sabi nga, pero huwag kayong hihingi ng kapalit. Kasi minsan pinababayaan ang sarili para lang mai-contribute sa pamilya. Walang masama. Tama po iyon. Papaaral ng kapatid. Pero ang tanong ito, sigurado ka ba na kapag nakatapos yan, tutulungan ka? Meron, pero ang daming nabigo niya. Nag-asawa ng kuripot, kawawa si ate, si kuya. Tumanda na, walang jowa. Tapos, hindi pa tutulungan. Ano mangyari? Ibig sabihin po, kailangan, kung gusto nating tumulong, okay yun. Mas masarap tumulong. Pero dapat tandaan natin, ano yung sarili natin? Hindi lang dapat ngayon ka lang tutulong, dapat maganda lifetime eh. Ako sa akin, gusto ko tumulong ako sa pamilya ko lifetime. Kaya hindi ako pwedeng mawalan. Kaya nga nag-i-improve ang sarili natin, binibigay, nag-iipon tayo, nag-i-invest tayo, hindi lang pansarili. Kasi kung sarili ko lang, ba't pa ako magpapakaganyan? Eh, kaya ko nang mamuhay ng di ng maayos. Pero siyempre, ang pamilya natin, ang magulang natin especially. Siyempre, ang nanay ko po, nandiyan pa. Kaya I give the best for my mother na gusto ko maging maayos ang buhay. Hindi may sobrang yaman, kung kaya kong ibigay, bakit hindi? Pero I do my best para sa kanya. Ganun ang buhay. Eh, kasi kung hindi mo ayos sarili mo, matanggalan ka ng trabaho, o ano maitutulong mo? Hindi natin pwede sabihin company kasi po nagpapaaral ng kapatid yan. Sabi ng company, ano pakialam ko doon? Ang sa akin dito, binabayaran ko kayo para ibigay yung serbisyo. Masakit pakinggan, pero hindi man sinasabi ng literal yan ng mga kumpanya o saan tayo naka-assign. <coughs> Eh, mag-isip tayo. Natural, kahit naman ikaw maging kumpanya, magpalit kayo, a-apply sa'yo, ganyan sasabihin, tatanggapin mo ba? I don't think so. Diba? Hindi, natural. Man ako, ba't ko tatanggapin yan? Pahirap lang sa akin yan. Ganun ang buhay. Kaya huwag masyado palagi paawa effect. Na yung puro awa na yan, walang kwentang tao pag puro ka inakaawaan ka lang. Hindi maganda yung attitude ng ganyan. Kailangan ipakita mo na deserving ka, may skill ka, at yun naman ang tama. Kasi binigyan tayo ng Lord ng kakayanan. Mag-excel tayo sa larangan kung saan tayo na ang forte natin. Diba? Huwag yung puro na lang kung ano yung gusto lang nila ng ano ibigay sa'yo, na lang kakainin mo kahit na ayaw mo, kakainin mo na kasi wala kang magawa. Wala kang choice, dapat meron. So paano yun? Ayusin mo na yung sarili. Kaya napakahalaga po ng appearance. Diba? Mamulagam tayo ng mga pabango, yung maayos na ano lang, hindi yung pagkatabi ka, may alimuom ka. Diba? Parang, anong klase? Hindi natin minamaliit, pero magkano naman yung pabango, ang dami naman dyan na medyo maamoy, di ba? So, kailangan po yun. Hindi yung kapritsyo, kaartihan. Iyon po yung duty natin mga security. Kasi nagre-reflect po or sumasalamin tayo mga security personnel sa kumpanya kung nasaan tayo. Makita ka ng client tapos sabihin, ano itong mga guard dito, pupunta yung bisita ko, ang guard namin ganito ang itsura.
Mukhang galing sa bundok, hibok-hibok. Di ba ano sabihin? Siyempre mag-uusap yan ng mga boss sa mga management. Tapos ang itsura ng guard. Kaya nga yung mga officer, please, pakiano yan sa ating mga staff natin, sa mga subordinate natin, na ayusin. At lead by example. Dapat tayong officer maayos din. Hindi yung ikaw officer, hindi ka nag-aahit ng balbas. Mukha kang laging bagong gising. Di ba? Kailangan iayos natin para maging kaiga-iya kasi nga pag positive ang dating natin, ang positive ay papasok sa atin yan. Higit tayong kakagiliwan or i-recognize na ito yung mga guard natin. Di ba, magpabili ng uniform, mag-invest, ay kung sinasabi, yung mga shoes, pakipunasan, tapos, ano ba yung magbumili ka ng mga may, kasi ang iba, inuuna yung mga damit na talagang may mga jagli, talaga yung mga guard pag umalis yan, talaga ang poporma. Sabi ko, para kayong mga model ng mga bench, ng mga jug, ang poporma. Pero pag uniforme na, naku po, para ng caricature or para ng scarecrow na ilagay mo sa bukid talunan o takli para ng mga maya sigurado. Hindi naman lahat. So, ibig sabihin, bakit kung nagagawa natin yan doon sa mga isang suotan mo lang, isasampay mo na agad pagdating mo. Ilang sa cabinet mo or sa locker mo, ilang oras yan dyan. Samantala yun, pero 12 hours mo suot, ayaw mo pang ayusin. Dapat doon tayo mag-invest. Hindi masama yun, tama yun. Kahit naman sino, at ano ko, ayoko ng mga damit na walang signature. Hindi naman yabang yun eh. Kumbaga yung talagang maayos ang bibili natin. Pero lalo naman sa uniform. Dahil araw-araw mong ginagamit yan, diyan ka kumikita. Kumbaga yan ang pinaka-capital mo. Tapos hindi mo i-investan, ano mangyayari sa negosyo mo? Kasi you are in business, nagbi-business ka, nagtatrabaho ka, na skill mo, binabayaran ng company kung saan ka naka-assign. Ay di business na yun. Ano yung puhunan mo doon? Di uniforme mo, yung oras mo, yung skill mo, yung talino mo. Doon ka mag-ano, bumili ng books, magbasa, hindi kung ano yung binibili, hindi nakakatulong. Hindi masama, pero kung gusto mo, ano ba yung una? Yung ibig sabihin natin. Unahin natin yung kung saan tayo lalago, kung saan tayo mag-gather o mag-earn ng pera. Dahil yung kailangan natin, lahat na yun, puro pera ang source. Diba? O, so kailangan po yun. So, unahin po yung physical appearance, mga uniform, manalamin tayo, tignan natin yung itsura bago tayo mag-duty. Yung talaga makikita sa sarili natin, tayo muna magdidesisyon na okay na ba ang uniform ko? Maayos ba ako? Ano ba yung amoy ko? Ganyan. Diba? Okay na ako. So, yun. O, at least magtatrabaho tayo ng maayos. Kahit sino yung kaharap mo, hindi ka mahihiya kasi talagang well-prepared ka. <clears throat> Tsaka nakakataas ng self-esteem yung pagiging maayos ang sarili. Hindi naman kailangan sobrang ano, basta nakaplantsa mo yan, maganda yung maputi pang uniforme mo. Yearly, magpalit ka ng uniform, pwede na laki na kinita mo sa isang taon, sa isang uniforme, hindi. Aabuti pa ng 3 taon. Halos kulay putik na yung uniform, ayaw pang palitan. Kawawa naman, eh, garahe na. Ang sapatos, nagngangahan na lahat, ayaw pang palitan. Ano ba naman?
Lalo ngayon, papalapit na naman ang 13 month pay. So may vlog din po tayo dyan para at least recap kung ano dapat natin gawin. Pag nakuha natin yung mga bonuses na yan, mga bigay-bigay ng mga company, marami naman dyan, di ba? Abot-abot ang mga tenant, makakaipon kayo sa ano yung dapat. Meron tayong vlog sa mga susunod po dyan. So yun lang po, so I hope po nakatulong po yung vlog na to sa mga security personnel and the security officer natin na ayusin natin yung physical appearance. Napakahalaga po yung ating physical appearance sa larangan ng trabaho natin. Maraming pong salamat and I hope po nakatulong yung vlog ko na to sa marami sa mga followers po natin, and God bless po sa ating lahat.